Yun! Hello sa inyo mga idol! Welcome back to my channel, JherFix nga pala. And today's vlog natin, share ko lang sa inyo kung bakit kadalasan tumitigas yung ating power steering. Isa-isahin natin yan para malaman nyo and magkaroon rin kayo ng konting idea about sa steering system. So, ang tatalakayin natin ngayon is Honda Civic, pero hindi naman matigas yung manibela nito. Bibigay ko lang mga components nito para at least malaman nyo kaagad and hindi na ako maghahanap ng picture na ilalagay pa sa screen. Okay, simulan na rin natin mga idol, wag na natin patagalin. Okay, yung ating power steering system ay may mga components. So ito yung ating steering wheel, sa pagkabig natin, maneuver, pag-turn, kaliwa kanan, yan. So hydraulic type to. Then binubuo ng mga shaft sa ilalim, coupling, ayan. Ayan, yung parang universal joint sa kapag kinakabig natin yan, gumagalaw yan. Then, meron siyang shafting na ating rack and pinion. Nakakabit siya sa rack and pinion and may rod siya sa ilalim. Ayan. So, punta tayo sa labas. Sunod naman natin dito yung rack and pinion. Ayan, rack and pinion siya. Tapos, bumubuo ng power steering pressure line, pressure switch. Ayan. Tube line, return, pressure hose, pressure line. Ayan, return hose, steering tank, power steering tank, suction hose, ano ba tawag na iba dyan? Ito yung ating power steering pump. Ayan. So, ayun lang yung bumubuo ng ating power steering. Sama na rin natin dito yung ating tie rod, tie rod end, inner tie rod, then dito naman yung ating knuckle. So, nalaman na natin yung components. Isa-isay na natin kung ano yung mga dahilan kung bakit tumitigas yung ating manubela. Ayan, unang-una, locate natin yung ating power steering fluid. Check natin kung hindi pa ba maitim. Kasi kadalasan kapag halimbawa napapabayaan natin yan, umiitim. Then check natin yan. Kung hindi nyo alam kung nasaan yung location ng power steering tangke, so pwede natin tingnan sa repair manual. Yung iba naman red yung takip, yung iba naman meron nakalagay na power steering. Okay, so check natin kung okay yung kanyang fluid, yung kulay, kung hindi pa itim. So ito okay-okay pa naman kasi PSF yung ginagamit dito, o power steering fluid pang Honda. Then kapag kulang naman yung ating fluid, check natin yan dito. Dito yung low, dito yung high. So kapag ka umandar, andito yan. Kapag ka hot, mainit.
Ayan yung check natin. Kadalasan kasi kapag halimbawa na kinakabig natin, may tumutunog, possible na kulang yung fluid natin. Check natin kung nabawasan o pangit na yung ating fluid. Madalas nakikita naman natin dito umiitim tsaka lumalabnaw yung fluid. So kapag ka nagbabawas yung mga idol, check nyo yung mga leaks dito sa mga steering. Katulad niyan, may mga langis-langis na. Palitan nyo na rin kapag ka matigas na. Pati yung dito sa suction niya. Sa pressure line, sumasabog yan kapag may bara. Tsaka napitpit yung loob. Tapos yung mga pinag-crimp nito, check nyo kung may mga leaks, o-rings. May leak yung ating power steering pump. Kapag may leak yan, o-overhaul yan mga idol, may nabibili yan. Then kapag may leak din naman yung ating rack and pinion, chinecheck yung pinakapuno niyan, yung oil seal, kung may tagas na sa bandang coupling. Kung may tagas niyan, kailangan natin ng power steering overhaul, rack and pinion. So mga nasa 6.5 yung overhaul nito pag mga Honda, hindi ko alam sa iba. Tapos kapag may mga tagas, ayan yung pinagmumula ng pagtunog ng power steering at saka pagtigas. Okay, yung iba naman, para makita nyo rin kung may tagas yung kanyang mga seal, tanggalin nyo yung boots na to. Ayan, tinatanggal yan. Tapos i-check nyo kung merong fluid dyan sa loob or may lumabas na fluid. So, ibig sabihin nun, may tagas na yon yung inyong rack and pinion. Kailangan nyo nang ipa-overhaul kapag nagbabawas ng steering fluid. So, sunod naman natin dito yung ating belt. Kung naglulose, kapag maluwag kasi yung ating belt, may chance na hindi mag-work ng tama yung ating power steering pump, dumulas. Kaya minsan pagka halimbawa pinipihit nyo, may tumutunog na parang sisiw o naipit na daga, ibig sabihin nun ay maluwag yung inyong power steering pump belt. Okay? So, check nyo rin yung belt. O kaya, check nyo rin yung mga belt kung may mga cracks. Every 80,000 sagad kapag pinapalitan natin yung mga drive belts. Huwag na natin paabutin ng 100. Okay? Timing belt lang yun kapag ka umabot ng 100. Okay? So, pangalawa natin yon yung belt kung dumudulas. Then, pangatlo naman, kapag ka matigas pa rin, na-check mo na yung fluid, na-check mo na yung belt, okay naman. May chance na may problema sa kanyang rack and pinion. So, yung rack and pinion, kapag ka walang tagas, halimbawa nagkaroon ng mga ribaba, may mga nakita kayong ribaba dito, may chance na masira yung ating rack and pinion, mga seals, and may mga singaw na sa loob dahil dito sa steering pump. Sa mga hard steering, Ang pinaka problema talaga is ito, yung kanyang steering pump. Kapag ka nag-fail, kapag in-accelerator natin, lumalambot-lambot. Tapos kapag ka bumaba yung idle natin, medyo matigas, possible na nagkakaproblema dito is yung kanyang steering pump. Okay? Kapag pinalitan nyo yan, make sure na wala mga ribaba sa loob. Kasi pag may mga ribaba sa loob, maaaring mabarahan yung mga butas gaya sa pressure line, sa mga fittings na yan. Liliit lang kasi, tapos pati sa loob syempre. Okay? So, mas mainam kapag halimbawa pinalitan natin yung steering pump, kailangan wala siyang ribabang makikita. Pero pag merong nakitang ribaba, kailangan nyo ipa-overhaul yung kanyang rack and pinion. Kasi pag hindi nyo pina-overhaul yan, yung mga ribaba na naiwan sa rack and pinion, napupunta sa bagong steering pump natin and chance na masira ulit yung pump, tutunog ulit siya, tsaka titigas. Alright, yan lang din naman yun. Fluid, lines kung barado, rack and pinion, o itong steering pump, tsaka yung belt. Okay, so isa rin nagiging dahilan yan yung pag-a-adjust natin kapag matigas, pinipihit natin, pero nakakabig naman natin ng kaliwat kanan pero medyo makunat. So yung iba naman ginagawa, ina-adjust yung ilalim. So yung rack and pinion kasi may mga adjustment. So baka nahigpitan nila ng todo, kaya ang labas matigas pag kinakabig. So hindi lang pwede natin masabi steering pump palit. Baka naman may nag-adjust ng steering natin kaya humigpit siya and matigas pihitin. Dito bandal mga lodi, yung iba meron siyang adjustment. So kapag nahigpitan yung kumukunat kasi yan. And make sure na hindi mahigpit ng todo. Okay? Sunod naman natin dito yung mga tie rods. So yung tie rod, minsan kapag halimbawa na matigas din, pwede rin matigas yung ating tie rod or yung ating ball joint sa ilalim. So yung ball joint nandito, yan. Yan yung ball joint natin na kapag matigas yan, mahirap din pihitin, medyo makunat. Alright, isa rin nagiging dahilan niya ng pagkunat ng ating power steering. Okay? So sunod rin natin dito yung ating coupling. So isa rin nagiging dahilan ng pagkunat niyan is yung coupling sa loob, yung parang universal joint. Okay? So kung makunat naman ang pinag-uusapan natin, pwedeng chance din na may problema rin tayo sa camber, may mga kabig. Okay, make sure na okay din yung ating pangilalim tsaka yung ating alignment. Okay? So yun mga idol, bale Sana may natutunan kayo sa video natin for today. And I hope marami kayong nag-gain na knowledge dito sa topic natin. Then, ang pinag-usapan natin dito is yung ating hydraulic power steering. Hiwalay pa yung ating electronic power steering. May two types kasi ng steering. So, electronic tsaka hydraulic. So, pag-uusapan naman natin yun sa susunod, yung ating electronic power steering na binubuo ng mga electrical components. Okay? So, summary lang tayo. Summarize lang natin kung ano yung mga nasabi ko. Unang-una dyan yung ating fluid, leaks, belt, pump, kung halimbawa na sobrang tigas talaga, tsaka rack and pinion. Then, kailangan alamin din natin kung baka naman kapag halimbawa na medyo makunat, check nyo rin yung coupling nyo. Then, kapag kumakabig tayo, minsan kapag may problema sa coupling yan, lumalangit-ngit, kabilaan. So, check nyo rin yan. Then, yung ating alignment, kailangan maayos din yan. Minsan kasi ang hard steering, pero ang hard steering kasi, nakakabig mo naman siya, then napapansin mo parang mabigat. Isa rin nagiging dahilan nun ng hard steering is yung alignment, camber and caster. So, kailangan okay yung inyong pangilalim, hindi sira or stack up yung inyong ball joint and tie rods. Kailangan naka proper align. So, sa specs ng ating Honda Civic, naka zero yung toe niya sa alignment. Tsaka yung camber, I think. Alright? So, yun lang mga idol. Bale, sinabi ko na sa inyo kung ano yung mga components niya. Sinabi ko na rin sa inyo kung ano yung mga possible na dahilan kung bakit tumitigas yung ating power steering. Sana nakatulong itong video nito sa inyo and I hope sa future natin ay makatulong ito sa mga bago. Okay, thank you so much po. JherFix nga pala. And goodbye!